Ya, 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 unong sa, unong sa!
Unsa man pod?
Na akong classmate oh, magkuyog rami. Psst, Berto! Berto, sabay rata!
Eh, di ko mo sabay nimo kay di man ka mosulod.
Ay, saba ba?
Mukuyog na pud ka na imong classmate. Unya tintalo na pud na nimo nga di mo sulod.
Unsa tintalon, kuya oy? Musulod gani ko no, magsabay rami.
Nge, di ko mo sabay nimo kay bad influence man kay ka.
Ya, lakaw na lang dito akaw kay naa pa mi sabutan ni Berto.
Musulod man jud ka ka.
Musulod lagi akong balon be.
Oh, di ara. Kay uli pa na ako ni motor kay gihilman pa na ako ni.
Pila naman po niya akong balon? 1, 2, 3, 4, 5. Ah, unsa man niya oy, 5 ra akong balon. Bakit na may minimum karon?
Tama na na elementary pa ka ay sig reklamo.
Halaguta pud ani ni kuya oy. Daot pa jud ang isa, dili man ni madawat. Lakaw na dito yabi. Buta nimo oy.
Tarong eskwela ha.
La ka diha. <laughs> Tuwa na si kuya. Berto! Hulata ko ba? Berto! Berto! Hulata ko ba? Hulata ko ba? Sabay rata ba?
Eh, di lagi ko ganahan nimo.
Pug ko ganahan nimo kay di ka mo sabay nako. Dili ta mo sulod ba kay wa man po'y tarong klase.
Dili ko kay kasabaan ko ni mama.
Unya, unsa nay oras karon? Alas 7 na. Late na ka.
Ah, bahala na, mosulod jud ko.
Ayaw na ganig sulod no kay magbalay-balay ta dito daplig sapa. Tagaan man tikag 5.
Ah, di ko, gamay ra kay ng 5. 20 man gani akong balon.
Uy, jud kay na siya oy. Sulod-sulod. Unya zero ra baya sa quiz.
Bahala, zero. At least always present ikaw ah, sulod-sulod. Bahala na ka dra oy.
Kaayo ra yung labayog bato aning Berto oy. Pero bahala na lang dili siya mukuyog nako. Ako na lang day isa, anad na lang man pud ko nga ako ra isa magdula. Unsa may gwapo na kong himuon karon oy? A, magbalay-balay. B, maligog sapa. Ah, bahala na. Mangita ra kog kalingawan didto. Ako si Takuri, gamay ug dako. Hay, naabot na pud ko aning lugar bay. Pag makaanay jud ko aning tulaya ba kay makauna-una jud ko nga dili mo sulod. Kay nindot man gud kaayo diri ah, daghan kid kadulaan. Pwede ko magligo-ligo anang sapa dira ah, oh. Mag-enjoy jud ko. Be, moadto na ko sa unahan. Nyeng, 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 nyeng. <laughs> Nindota magpadidit-didit diri ah, oy. Enjoy kaayo bay. Mubalik na pud ko be. Nyeng, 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 nyeng.
Ngeng! <laughs> Enjoya oy! Hala, enjoya diri ah oy. May ra jud nga wala ko ni sulod kay malingaw pa ko. Kaysa og didto ako sa eskwelahan, mas stress ako sa ako ang ma'am nga tigulang. Maldita pa jud kaayo. Piling gwapa kaayo, maglagot pa jud ko kay ibagsak ko pirminte. May pa diri ah, malingaw pa ko. Lagot kaayo. Hala, gwapo lagi na dira at tulog-tulugan. Kay og palayason ko ni kuya, diri ra ko matulog, diri na ko mupuyo. Gwapo pa ni diri puyan, kay pandato, kay konkret, kay sa amo ang balay, kawayan pa, kahoy pa, katumbahon pa jud. Bidaw be, akong surbihon ako ang bag-o nga balay. <laughs> Kapuwas ako ang bag-o nga balay, oy! <laughs> Pandato-dato bay! Hala, mura lagi kog nagpuyo sa palasyo. Oh, likon kayong simento, bay! Dili jud to ingon ani among balay, bay. Kay kato among balay, isa ra ka linugan, matumba na gyud. Nakuha gyud ni diri akong balay, oy, mulingkod-lingkod sa kubi kay gikapoy kog padidit-didit sa balas. Let it go, let it go, come back anymore. Ay, katulogon naman ko, oy. Matulog usa ko diri ah. Dili sa ko muuli, unya na kong hapon kay para di ko masakpan ni kuya.
Asa ka to si Agatha ron bay? Mubalos jud ko ato. Nagdala ko gaw-gaw, ihurot ko nagpahid sa iyang naong. Wala jud ko kamubuon sa iyang gibuhat ba. Iya akong gipakaulawan hapit. May gani wa ko nisulod sa eskwelahan. Didto unta ko magkaigit-igit. Gipakaon man hinon kog panos nga pando. Nagkaigit-igit na hinuon ko. Bantay lagi na makita nako ni. Kabalo man ko nga naato diri sa tulay. Kay diri man to magtambay og tingklase. Be, pangitaon ako be kay mubalos jud ko. Uy, daan ko palagi. Diri gyud na siya magtambayan. To ara o nagtulog-tulog. Hilamusan gyud ti kaani ron. Pangita gyud matulog ani niya. Uy, hagok-hagok pag yun. Tama gyud nga nagtulog-tulog siya para mabutangan ako gaw-gaw iyang naong. Bantay lang ka karon. Maulawan man jud ka karon ba? Ay, naaman rin tricks, no? Para siya ray magpahid. Ibutang na ko ni siyang kamot, tapos gitiko na ko iyang naong. <laughs> Tama! <laughs> Gitiko na nakong naong, be.
<laughs> Nakabalos na jud ko. Maot kay ang naong. Dugangan pa nako be. Pais na siguro ni. Iniglakaw-lakaw ani. Maulawan man ni. Kidi man ni kabalo nga hugaw iyang naong. Maadto na ko be.
Ah, ay, good morning! Ninduta gid aning concrete ato ang balay oy. Kay nindot kayo atong tulog ba? Taas jud kayo atong madanggo. Giuhaw man ko oy. Mupalit sa siguro kog tubig. Naa pa bitaw ko'y singko diri ah.
O sige kayo na pogi. Sige kayo na pogi. Basta sa akin yung dating.
Ha, ninduta gid aning makatulog-tulog ta sa mansyon nga bag-o oy. Maastig gyud ta ba? Tabis man ka, pasumbag ka?
Batiya kog naong nimo oy.
Unsay bate? Kaning naong nga bate? Kagwapa ane.
Panamin dragon.
Ano kaya to siya bay? Manami daw ko. Unsa di naa sa kong naong? Ah, bahala to siya oy. Wow na kay ko. Unsa man gyud ay naa ni ako ang naong bay? Gikatawan lagi ko. Manamin sa daw ko be. Ah! Ngano man ni akong naong? Hala, tawan siguro to dito ba? Kay mura naman ko kalag ganing bangon.
<laughs> Bati kay naong.
Hala. Ah! Kustan, ikaw ani akong nawong na.
<laughs> Kinsa pa man di ay nibalos ra ko. Oh, naa pa oh.
Agay!
Guko Joy.
Ah, goko di aya. Ah, lagot di ay ka. Agay!
<laughs> Da, tagam, tagma lagi. La, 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 la.
Ah, bantay lang ka, Kustana ka. Mga balas sa badyo ko nimo ba?